Nagpahinga kasi last year si Vice Ganda sa Metro Manila Film Festival.
Oo.
Kaya naman this year ay bumawi siya bit-bit ang and the breadwinner is.
Mm.
Pero ano ba ang dahilan ng kanyang pagbabalik? Roll V T R.
Exciting po na makasama kami ngayong taon na ito dahil special tong taon ng fiftieth anniversary niya. So, may milestone sa Metro Manila Film Festival. So, uh, ikagagalak ko din naman na makasama sa taong ito dahil uh, ilang taon din naman akong halos taon-taon na nandito. So, syempre, iba, iba yung fiftieth eh. So, um, golden uh, year ng, ano, ng uh, film festival. Kaya gusto ko din talaga. Kaya nung nagpahinga ako last year, sabi ko sana maka, makabuo tayo next year kasi fiftieth ng Film Fest. Para kasali naman ako doon dahil mahalagang mahalagang bahagi at uh, uh, panahon ito para sa Metro Manila Film Festival. At napaka na pinagpala ako dahil itong entry ko, eh, ang uh, nagdirihe ay si Direk Jun Lana at Idea First ang naging katuwang ng, uh, ng Star Cinema at, at A B S, A B S C B N para ma-produce itong uh, pelikula namin na nakakatuwa kasi um, this year, dito sa And the Breadwinner is parang sinas, uh, nung pinaplano nilang binubuo pala ng pelikula, they, they have been planning to introduce uh, A B S C B N, Star Cinema, and Idea First. They have been planning to introduce a, sabi nila, Vice Ganda New Movie Era. Sabi nila. So ito daw yon, itong And the Breadwinner is. Kaya excited na excited na po ako mapanood.
Hmm.
So yun ang reason kung bakit bumabalik siya sa Metro Manila Film Festival.
Oo.
Ayaw niyang palagpasin ang pagkakataon na maging part ng milestone na ito ng Metro Manila Film Festival na fifty years.
Bahagi, mm. Limang dekada, imaginin mo.
Oo, that's the reason. Pinlano raw niya talaga, kailangan makabalik ako sa fifty years.
Mm. True. Ang huling pelikula niya sa M M F F ay Partners in Crime with Ivana Alawi, 'di ba?
Oo. Oo, oo. Oo, oo. Na kumita rin naman talaga, di ba?
Oh, alam ko, ah. Yes, kumita naman.
Oo, kaya sabi nga niya, ay marami raw ang aabangan ha. Ibang-iba din sa Vice Ganda na panood natin ng mga nakaraang, ah, um, M M F F. Sabi nga niya, ang sabi raw sa kanya ng director at production is, ito raw ang matatawag na, ah, Vice Ganda New Movie Era.
Oh.